Hmm.
Maganda to. Atogin mo. Diyan ako.
Lamig na nga dito eh.
Hindi na tayo mag-ano.
Ay pa oh, lamig pang oh. Baba niyo na bintana niyo, lamig na. Ang bango pa ng amoy ng puno.
Awan!
Dulas nga ang kalsada.
Para tas parang walang kuryente. Tayo. Apunta muna tayo dyan.
Ay, tama ba yan? Oo, tama, yan nga yun.
Boy Scout of the Philippines.
Hmm. Wala, mag Boy Scout, Boy Scoutan muna tayo. Ayun oh.
Saan tayo mapark?
Ah, dyan ka may picture ng ano.
Yan, okay na yan. Ayun nga, Boy Scout of the
Nakabike.
Dito na.
Philippines nga. Hmm.
Pwede ba tayo mag-ano dito?
Oo, pwede yan. May nakalagay bang no parking?
Ang lagay ng hands.
What's that?
Kamay.
Obedience. Hindi na.
Kamay?
Papasok na tayo eh. Ayun yung mapa oh. Ano yun? Hindi ka pa nagbo-Boy Scout, nakapunta ka na sa Boy Scout of the Philippines.
You know, I,
Ah. Ako kasi.